Bro, si Jericho Rosales. Kataw na sa
Like a Hellcat.
Hi guys! Welcome to my channel. Ako po si James Navales. Ngayon guys, nandito kami ngayon sa Oido, South Korea. Nag-abot ni kay Chusok. Tama na ako mga kawan guys. Yan, yan, kaya pinagwapo sa mga mura si Joel Cantana. Para dito si John Agusan. Muna pinakagwapo mura si Jericho Rosales. Kataw na sa tika si si Piolo Pascual. Para isa si Coco Martin. Karang nagmas. Para isa murag si ah, Chinese na. Para isa karang mura na sa si Juan, si Riz Verano. Og ako ang inyong host, si Ogie Diaz. Ay, kana, mura na sa si Juan, si Ruby Padilla. Oh, ay, huwag kalinte ha. Guys, ah, uh, mao dyan kalingawan na mo dire sa Korea guys. Ng holiday, nagsaraman. So, karon nami dire sa Oido. Pa Patulik siyong guys. Ah, uh, kung bago pa mo sa akong channel guys, huwag niyong kalimutan i-like at i-subscribe yung channel ko. Kung gusto niyo maging updated dito about sa South Korea. Maraming salamat po sa panonood. God bless po. Hi guys, uh, ngayon nandito na po kami ngayon sa Siheung, South Korea. Yan! Shout out naman kayo dyan! Vincent Albunya, Ido Marlon Paray, ang mga gwapo sa South Korea. Shut, shut up! Shut, shut up! Yeah! Kami dito guys, at tumidi sa Siheung Premium Outlet. Nakikita niyo yan ngayon guys. Yan. Yan yung tour guide namin. Oh. Yan yung pinakagwapo sa amin. Kita niyo yan. Siheung Premium Outlet. Diyan kami. So abangan nyo guys yung mga update ng ah gala namin dito sa Siheung. Mamaya guys, doon sa loob. Samahan niyo ako ha. Salamat! Papasok guys. Yan, yan. Ito yung yan yung parang palasyo guys.
Palasyo. Palasyo.
Pero ano yan dyan? Mall yan? Mall yan pre, mall. Mall na siya guys. Pero parang palasyo.
Kung naa kay kasakit, iluom lang nimo.
Grabe. Pag may ano ka daw, pag may pag may dinar dinaramdam ka daw, sabi ng pinsan ko yan.
<laughs> Yan guys, ito yung Siheung. Yan, first time ko dito guys. Yan, ganda dito. Malinis yung lugar ng South Korea guys. Yan, papalapit na kasi yung ano, winter. Napapansin nyo guys, yun yung mga dahon, parang nag-yelo na, no?
Oo, yung mga dahon.
Naging yelo na. So, ang ibig sabihin niyan is, mamamat-, mamamatay na po yung puno. Yan, pati din yan, no?
Pareha, pareha sa buhok ba?
O, paras ng buhok ng tao, pag maging panot ka na, ibig sabihin, gwapo ka.
Lakas na sa akong buhok po ba?
O, yan. <laughs> <laughs> Pre, yan, yan. Papasukin namin yan guys. Sobrang lapad yan. Parang palasyo na mall guys. So abangan nyo po ang sa sus uh, susunod na video sa loob, doon mismo.
Guys, nandito kami sa loob. Yan, sobrang ganda ng view. Alvincent! Ano ka? Oh, wow! Kita mo? Sobrang ganda dito guys. Ayan guys. Video ko, bossing. Guys, dito na po tayo sa loob guys. Ay, kita, papasok tayo doon. Yan yung mga views. Sobrang ganda talaga guys ng Siheung, South Korea. Grabe. Hindi ako makapaniwala guys. Ah, ah. Pero, basi, basi, basi. Yan guys. Grabe guys, sobrang ganda. Ano yung game zone ng ano, Premium Outlet, Siheung Premium Outlet. Yan. Kita niyo guys. Wow. Sobrang ganda. So, ikaw naman. Pasok tayo guys. Pasok, para sila. Ayan. Wow! Hali kayo. Wow, arat na. Ah, dito. I-meet natin yung mga friend natin guys. Yan. Yan, yan yung isa. Pinakagwapo. Tama, Jinsan. Pretty Boy Miro. Yan, yun yung mga kasama ko guys. Yan. Ah, mga gwapo talaga guys. Oh, grabe. Yan. Pero game premium outlet guys. Wow, ganda-ganda talaga ng Siheung. Yan guys. Kaganda guys, kaganda talaga ng ano dito guys oh. Grabe yung mga bulaklak. Yan yung mga bulaklak nila guys. Dom, dom, dom. Tanawang kamera sa kuwan ron. Sa notin ron, murag sa amin no.
Ano, tanawa eh.
Yan guys. So, nakakita sa sobrang daming tao guys. Grabe. Yung pinsan ko. Yan guys. Ganito kaganda yung Siheung. First time ko dito guys. Grabe, malapalasyo para dito guys. Yung mga pila nila guys. Grabe. Sobrang ganda. So, ako guys, di ako nagsisi na nakapunta ako ngayon dito guys. Grabe. Ito pala yung Siheung. Grabe. Sobrang daming tao. Grabe, sobrang ta daming tao guys. Yan yung mga kasama namin guys oh. Andyan sila guys. Grabe. Yan, Nike. Nasa Nike tayo ngayon guys. Yan. Magpila. Yan, magpila tayo ngayon guys. So ngayon guys, ah, bago tayo makapasok dyan sa Nike, eh, kailangan natin pumila. So tingnan nyo yung kabaan ng pila guys. Sobrang busy, sobrang daming tao. Yan.
Experience ba?